Pwedeng pasukan, o kaya mga sampay na hindi naman na kailangan nakasampay, mga tambak-tambak, mga bodega dyan, no? Kung dapat itapon na mga basyong bote, basyong lata sa likod ng bakuran, itapon na. Okay? At from time to time, nagkakaroon ng parang fumigation sa community. Pati ipis namamatay, hindi lang yung lamok.
Trip ko lang dito. Pag nakita ka ni ma'am.
No? Uh, what else? Itong Iwas Dengue rin ay concern niya ng DepEd sa school. Hindi lang ng D O H sa community, kundi pati ng DepEd sa school. Kasi even sa school, minsan, no, nagtambakan ng mga libro, nagtambakan ng mga uh, scratch papers, no, ang mga basura, ang mga water na hindi naman ginagamit, lalo na yung mga schools na mayroong mga grotto, tapos hindi naman na-maintain, meron pa rin ang tubig, marami ng kiti-kiti, et cetera. No? Kaya ang mga bata, di ba, pinagsusuot na sila ng medyas at talagang mahabang pantalon. No? Yung mga lalaki, yung ibang public school, dati pag elementary shorts, ngayon pinagpapantalon na rin sila. And what is the also benefit, of course, no?
Lagay mo sa U S B mo.
What? Para sa mga bata. Ha? Prevent yung mga lamok.
Pero ano kita, sakto nandito.
Paano? Or iwasan mo rin na makagat ka ng lamok. Okay. Lotion ba? Siguro kung uh, from time to time, okay lang yung mga off lotion.
Sasaan ka pa?
Pero kung palaging yun, hindi rin siya practical. Okay? So, yes, kalinisan at magkulambo, di ba? Tapos instead ng mga katol, para din na, na rin sa malaria yan, at sa dengue, imbis na mga katol ginagamit, what? Ha? Oh, mga tree of plant habit, okay?